Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, nagpipitas po tayo ng ating tanim na talong. So ito na po, no, ang update at sitwasyon niya. Sobrang tangkad. Tapos malakas ang ulan kagabi dahil ang tali namin ay nasa bandang gitna pa. Maging ganito po mga kapwa ko ka-farmers, tingnan natin. So sobrang daming bunga, no, na ating makikita sa bandang ilalim. So yan po. Sobrang kapal. So nagpipitas po kami mga ka-viewers, no, mga ka-farmers ng ating talong. So maraming beses na po ito na pipitasan natin. So kahit saan tayo iikot, no, sobrang daming bunga. So yung mga nangingitim, yun po ang mga bunga na pwede natin pitasin. So yung mga ganito kalaki, yung mga maliliit, ito pwede na to siyang i-harvest ito. Pwede na din. Yan, pwede na itong baktot. <coughs> Pwede na din silang ipitas. So sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, yun lang ang maibahagi ko sa inyo. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. So kung may tanong man kayo, paki-unbox lang po. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.